Yo, may sumemplang na C B six fifty R. Kung magkano kaya nga abutin nitong motor na to pag binuo ulit? Mukhang malaki-laki yung magagastos mo dyan. Siguro mahina isandaan. Yes, tama kayo guys. Quick vlog lang to. Meron po tayong tropa or meron tayong follower dito sa Facebook na um, naghatid sa atin ng message na sumemplang nga daw siya at na-aksidente siya gamit yung C B six fifty R. Ito yung motor, pakita ko sa inyo. Actually guys, yung may-ari yung lumapit sa atin uh, para i-share yung nangyari sa kanya. And gusto niyang malaman kung kaya pa ba daw ayusin yung motor niya, kung magkano daw aabutin, or kung ibebenta niya daw ba, magkano daw siya ma- maibebenta. Sabi ko sa kanya, mukhang malaki-laki yung magagastos mo dyan. Siguro mahina isandaan, one hundred K. Pero hindi pa rin ako sigurado. So kung gusto mo, i-share natin sa Facebook para makita nung mga may ibang naka-experience na or yung ibang shop or yung mismong nasa kasa, magkano yung, kung ano yung magiging resulta or kung ano yung magiging, kung magkano yung magiging cost nung damage na nangyari sa motor niya. So sabi ko nga sa kanya is magpagaling muna siya and um, huwag niyo muna masyadong intindihin yon. Pero alam nyo guys, bilang isang mga rider, tayo kasi mga rider, di ba? Mahal na mahal natin yung mga motor natin. Na, na-experience ko yung, na-experience ko na kasing sumemplang at maaksidente at may nangyari sa motor ko. So ang feeling ko, ang nararamdaman ni Bossing is, alam mo yun, yung tipong kahit nagpapagaling ka pa, yung utak mo nandun sa motor mo. Na parang, tang ina yung motor ko. Ano kayang gagawin ko dun? So, nakakadagdag stress yun sa kanya. So ang gusto niya, ang, parang gusto niyang malaman is yung sagot kung kaya pa bang ayusin, magkano yung magagastos niya para mapaghandaan niya kung sakali. Kung ibebenta niya naman, may bibili ba na ganun yung itsura, magkano kaya maibebenta? Yun yung mga possible questions niya na baka may makasagot dito sa social media. So ngayon, titingnan natin kung ano ulit yung itsura ng motor niya. So based sa nakikita ko dito guys, basag na basag yung harap. Ayan o, wheel set sa mags, yung double disc sira, yung front shock sira, yung dalawa. Sigurado ko yung T-post nito, sira rin, headlight, radiator. Ayun, yun yung mga sira niya. Hindi ko alam sa iba pang gilid. Yung frame, hindi tayo sigurado dito kung, kung naka-align pa to. Feeling ko disalign na rin to. Hindi ko lang sure ha, pero feeling ko talaga malaki-laki yung magagastos niya dito. Sa wheelset pa lang, yung front shock pa lang, ang mahal niyan, T-post, Tapos yung labor pa. So, sa lahat nga pala ng mga shops or na pwedeng gumagawa nito or nakagawa na ng ganitong case, tanong ko lang sa inyo mga sir, tanong lang din pala ni sir kung magkano kaya nga abutin nitong motor na to pag binuo ulit. Or magkano kaya nga abutin ng motor na to sa itsura ng motor na to kung bubuuhin ulit. So comment nyo lang below kung ano yung experience nyo at yung estimate niya ganyan. Parang feeling ko mahina isang daan dito. Hindi pa kasama yung accessories dun ah, yung mga main parts pa lang. Kung sakaling may bibili naman ito, isa pa to sa tanong ni sir. Kunyari may bibili nito, ipa-parts out na lang, or kunwari gusto mo magka C B six fifty R, gusto mong bumili ng ganito, <laughs> depende sa'yo. Meron kayong bibili. Pero feeling ko may bibili nito pero parts out. Kasi meron din mga galing bangga, kukuha na lang ng pyesa. So, yun lang yung magiging ano, review ko dito. Ang status pala ng motor na to, second owner si sir, tapos yung odo niya is thirty-one thousand. thirty-one thousand yung kilometers na tinakbo ng motor na to. And then, um, ano pa ba? Ayun lang. Guys, is-, isa sa mga natututunan natin ng ganito, dapat safety first, unang-una. And dapat talaga yung mga motor natin is insured. Para if ever na may mangyaring ganito, is merong sasalong insurance na mag-shoulder ng mga expenses pag may nangyari yung ganito. Ang tanong, insured ka ba? Kasi ako hindi na. <laughs> Mga makapanood nito, pwede kayong maglagay ng mga insurance na kung anong gamit yung insurance, kung saan kayo nag-avail ng insurance para sa C B six fifty R nyo or sa mga big bikes nyo. Comment nyo lang below yung mga info na pwede nyong ibato para sa insidenteng ito.
Sinubukan kong ipakita kay ChatGPT yung possible damage ng motor ni Sir. At sabi ko sa kanya, bigyan niya ako ng possible estimated price dito sa Pilipinas. At ang lumabas, eh nakakatakot. Mag-iingat talaga tayo lahat. Ito yon.
Hindi ako sigurado, estimated price lang to ni ChatGPT, pero napakalaki at nakakatakot yung naging resulta. Imagine, one hundred seventy-nine thousand to two hundred six thousand pesos. Hindi pa kasama dyan yung mga ibang accessories like yung mga auxiliary light, yung mga slider, or kahit yung handlebar, hindi ko pa nasama dyan. Syempre, repaint. At isa pa sa nakakatakot na presyo dyan, yung labor. Inuulit ko, estimated price lang to ni ChatGPT.
Yun lang, inuulit ko, pinost ko to para sa mga katanungan din ng may-ari. Siguro pampagaan ng loob niya and ayun. Sayang, nakakalungkot lang na makakita ka ng ganitong um, Honda C B six fifty R na pinapangarap din ng karamihan. Itim pa naman, ang ganda. Yun lang, ride safe everyone. Let's go.